Laos, isandaang salita sa isang araw. Ikalawang Timoteo Kapitulo dos versikulo kinse. Pagsikapan mong humarap na subok sa Diyos, manggagawang walang anumang dapat ikahiya, na gumagamit ng wasto sa salita ng katotohanan. Si Nong ay isang teenager na nakatira sa Laos, isang bulubunduking bansa sa Southeast Asia. Nais niyang matuto ng Ingles upang makapag-aral siya sa isang international university balang araw. Nang malaman niya na may magbubukas na isang Adventist English Language Center, agaran siyang nag-sign up. Seryoso si Nong sa kanyang pag-aaral. Nag-set siya ng goal na makapagsalita siya ng isandaang English na bokabularyo bawat araw. Hindi siya lumiban sa mga klase at madalas siyang nakikipag-usap ng English sa mga guro, kaya naman mabilis siyang natutong magsalita ng English ng diretso. Ang Adventist English Language Center sa Laos ay nagturo kay Nong ng higit pa sa English. Nagbigay ito ng pagkakataong matuto tungkol kay Jesus. Si Nong at ang kanyang ina ay kabilang sa mga unang sumali sa weekly Sabbath worship service. Pitong tao lamang ang dumating sa mga unang pagpupulong. Ngayon, mahigit isandaang tao ang pumupunta bawat Sabbath. Tinalikuran ni Nong at ng kanyang ina ang kanilang pananampalatayang Budismo at ibinigay ang kanilang mga puso kay Jesus. Ang pagsasalita ng Ingles ay naging posible para kay Nong na pumasok sa isang Adventist University sa Thailand kung saan siya ay nag-aaral ng education at psychology. Sa ilang bahagi ng Laos, mahirap abutin ang mga tao na may kaalaman tungkol kay Jesus. Ang English Language Center ay isang mahusay na paraan upang maabot ang mga bata at matanda ng Ebanghelyo habang nagtuturo sa kanila ng isang mahalagang kasanayan. Hindi lamang ang English Language Center ang nauna sa pagtatatag ng Adventist Congregation sa lugar. Ilang taon na ang nakalilipas, isang pamilyang misyonero ang pumasok sa isang lungsod sa Laos upang ipakilala sa mga tao doon ang tungkol kay Jesus. Pagkaraan ng apat na taon, napilitang lumikas ang pamilya sa rehiyon dahil sa digmaan. Naiwan ang ilang mga bagong mananampalataya na medyo bata pa sa kanilang pananampalataya. Hanggang sa iisang Adventist na lamang ang nanatili sa lungsod ng Luang Namtha, isang lungsod na isang estratehikong lokasyon bilang hilagang gateway ng Laos sa China.
Ang simbahan ay nagsisikap na muling maitatag ang presensya ng Adventist sa rehiyong ito ng Laos. Plano ng Laos Adventist Mission na magtayo ng isang bilingual primary school dito para maabot ang mga pamilyang may mga anak na gustong mag-aral sa isang Christian international environment. Ang ating mga promised offering na batay sa pananampalataya ay nakakatulong na gawing realidad ang daan-daang proyekto gaya ng bagong paaralang ito at isang mahalagang outreach para kay Jesus sa Hilagang Laos at sa buong mundo. Maging bukas palad tayo.